Maayong buntag, mga George. Mao din ni akong paraan di ano kung nganong dali mo dako itong mga nokis. Ug bulto pud lang lawas. So magmix ta. Mao ni atong kuan na to, no. Integra 3, Integra 2. So kanang walay pula, mga George. Kuan na stag developer o amo na stag developer, mga George. Haluan ra to Bitmin Pro para mas gwapo ang dagan. O sibali sa half kilo nga kuan, mga ka George, half kilo nga Tigra 2, haluan to duha ka pack nga stag developer. So mo na siya. I-mix na, mga ka George. Tapos na ko ng Bitmin Pro ang gibutang dira. So pag mix ito ana, bali duha to na urot, no, sa half kilo nga Tigra 2. So mo na siya, inanayon na itong mix. I-make sure lang ito, mga George, nga matarong siya pagka-mix eh, para makuan jud itong mga pangutang na to nga mga vitamins, ma-mix yung tarong. Tapos sa pamaraan nga pagkuan ni mga George, sa paglaog ani sila, no, ginabutngan na itong tubig bago na ito ihatag sa mga nokis. Since nga kuan na, mga George, <clears throat> running 2 months na tong nokis, so mo na itong ginabuhat, mag-stag developer na ta. Mo na itong kuan na to. Again, mga George, no, sa half kilo nga kuan Tigra 2 ug duha ka pack nga stag developer, bawat pack sa stag developer 1 kilo man, mga George, bali 2 kilo tanan ang kuan stag developer.
Kuan lagi sir, kanang kato lagi.
Mo na itong pamaraan, mga George, no. Business my experience lang, mga George. Wala ko naingon nga inyong sudugon.